Ang ibon na nahulog. Ito, guys. Inakay, inakay, inakay na. Inakay pa lang. Ito, pakakawalan po namin. Para naman eh,
Parang tao din yan eh.
may buhay din kasi ito eh. So, ayan na.
Ah, ah, ah.
Ayan.
Ay. Ah. Hindi pa masyado makalipad eh.
Pagkano siya makalipad, guys.
Baka maano ng pusa yan.
Uy nga eh.
Kunin mo, Brad. Ano yun ang pusa yan? Dami ng pusa.
So, sinusundan na kami. Kailangan baka mahuli ng pusa o kaya daga. Ito, guys. Oh, ang takbo. Ito ngayon. Eh. Halika, hindi ka man namin paiwan, masyadong mainit pa. Guys. Yan. Baka may pag bumagsak dito sa lupa to, eh, baka makain pa ng anong mga malalaking hayop. So ito. Napagod siya.
Ito. Oh, type C. Type C pala to sa'yo, Brad?
Ha?
Type C?
Oo.
Type C.
Yan.
Nakakita ko lang to eh. Eh. Ay. Sabi ko niyan yan.
Hahayaan mo lang namin mga kalipad to. Yan.
Ano kasi, hindi makalipad dyan, eh.
Eh, hindi kasya.
Ayan na, lumabas na.